Hindi kailangang maging isang national hero, mythological figure o character sa isang nobela para makipagkapwa-tao patungo sa pagbabago at pag-unlad. Basta galing ito sa puso.
Medyo mataas, tatay. one fifty over one hundred. Pero hindi naman sobra. Try nyo mag-ano, takbo-takbo sa umaga, exercise para mag-regulate. Oh, thank you. Tapos, ito, Nay, fifty milligrams every morning, once a day, paiinom kay tatay, ha? Tapos, Toy, makikiusap ako. Iwas na sa matatabang pagkain, tsaka mamantika, ha?
Sinasabi ko sa'yo.
<laughs> Hindi na tayo bumabata. Dapat more on fruits, vegetables, ha?
Ay.
<laughs> Masarap yun.
Salamat po, doktora.
Thank you, thank you.
Okay po, salamat.
Ingat po kayo.
Tara na. Sige po.
Sige.
Tara tay. Oh, sabi ko sa'yo eh. Huwag ka masyado magkakain.
Ito na lahat.
At ang alam ko, dito sa puso ko, na sa paglikha ko ng pagbabago sa kwento ng buhay ko, ng bayan ko, na may mga kasama ako.
Ay. Mister Torres? Ah, sandali lang ha, babalik ako.
Sige po, Dok.
Figuras cabalisticas.
Buhay ko ay kumpleto ng dahil sa'yo. Ikaw lang ang kailangan sa buhay ko. Kailangan kita dito sa aking mundo.
Nandito ka na.
Mawawala ang sigla pag wala ka sa tabi ko. Buhay ko ay kumpleto ng dahil sa'yo. Ikaw lang ang kailangan sa buhay ko.
Nahanap na kita. Wala nang babu.
<laughs> Wala nang babu.
Kailangan kita dito sa aking mundo.